No end to where we go, endless fields to
Bernadette. I'm here at pick up. Ma'am Bernadette po.
I know we'll find a place
Magandang gabi po. Ma'am, tama po itong drop natin. Ay, may ano ka na? Galing ah. <laughs> Ready ah. Girl Scout ah.
No end to where we go.
Ah, pink ba? <laughs> Nako, blue yung akin. Makakanselan pa ata ako kung sakali ah.
The wind is wild,
Ma'am, okay lang nakasama kayo sa vlog-vlogan ko.
never stopping.
Kakaumpisa ko lang eh.
Rebels with fire under our feet.
Sige lang po, ma'am. Take your time.
Every moment changes something within. There's no end to where we go.
Galing ah. Yan ba yung nabibili sa ano? Shopee o TikTok? Yung tag 100 ba yun? Tama ba ako?
I know we'll find a place
Hindi ba siya mainit? Malamig, mukhang malamig eh, no?
only dream. Never touched by any soul. There's no end to where we go. Always wanting to know how far I can go. It's the best addiction I have.
Sige ma'am, akyat po kayo dyan para makasampa po kayo ng maayos.
We're staying young and free.
Teka na ma'am, sumabit sa taas. Eh, tanggalin niyo muna. Baka masaktan kayo eh. Ito. Eh, ganun niyo na ma'am. Yan.
Pero magbabayad na ako.
Ay, magbabayad ka na? Oh, may tip ka agad ma'am. Maraming salamat. Okay na po kayo ma'am.
Ano po kayo dyan, ma'am? Guest o trabahante? Guest. Ah, nag-work? Casino, ma'am?